Hello guys, good morning. Ito yung aking kapatid na nung araw na bata pa ako. Yan ang, ang, ang ate ko <laughs> na masyadong mahigpit. Pag hindi mo sinunod sa utos, ah, asahan mo pamalo ang katapat mo. <laughs> So ito ngayon na medyo may edad na kami, para na lang kaming ano na lang, barkada na lang. Pero nung araw under niya ako <laughs> dahil maliit pa nga ako noon na nung araw kasi ah, masyado akong mahilig sa laro. Kaya hindi niya ako mahagilap, hindi niya ako mautusan kung ano. <laughs> Alam mo naman bunso, eh hindi nila ako mapwersa dahil sumuko sila sa tatay ko. <laughs> Di ba guys? So ito na ngayon na sabi nila kambal daw kami. Lalo na yung mga pamangkin ko, anak niya. Kumisa pagkagabi na magkasama kami. Napapagkamalan ako ang nanay nila. Pero maganda naman siguro ako kasi. <laughs> Uh, sabi nila kambal daw kami. Eh, tingnan niyo, kambal nga ba kami? Pero to, talaga nung araw kasi guys, ah, nung maliit pa kami, ah, pagka nagpapatahi ang aking tatay ng damit namin, talagang parehas kami. Yarda-yardang tela ang pinapatahi. Kaya kung anong style ng damit niya, ganun din ako. Ganyan ang tatay ko, mga, <laughs> mga mahal kaming dalawa. <laughs> Ah, sige guys, salamat.
Everybody happy, I know. Everybody wakes up in the morning. It's breakfast time, let's go.
Smile, smile, Ben, ebe. Smile.
Kitchen, something yummy, I know. Breakfast is a cooking in the kitchen, cooking on the stove.
Kanta, kanta.
Eggs, bacon and ham, butter, toast, and berry jam.
Mga kanta, ay nga, ano, tuwan-tuwa eh.
Breakfast ready now. Breakfast is a cooking in the kitchen, something yummy, I know.
Nanonood siya ng ano. Guys, oh. Cocomelon.
The stove. Eggs fried.